Hello and good day. Isda ang ating lulutuin. Anong recipe ang kaya natin gawin dyan sa isda na iyan? Asin, paminta, M S G, mga sangkap na pampalasa na ating i-add on dyan. More asin at paminta. Plus ang kanyang flour. Isda ang una nating lulutuin. Yan. Mm-hmm. Meron na tayong nakasalang na mantika dyan. Fried natin ang ating isda. Besides sa isda na iyan, meron pa tayong lulutuin. Ay ang ating upo. Meron na tayo ditong na-steam na sausage. Upo. Subayan niyo ako sa pagluto natin ng upo na iyan. Cooking oil. Use cooking oil. Yan ang pinirito nating hipon. Dahil hipon din naman ang ating isasahog. Nag-chop tayo ng garlic. I-add on natin doon. Garlic. Ang ating ilalagay ay ang maliliit na hipon. Yan. Maliliit na hipon. Opo. Uh-huh. Igisa lang natin dyan. At lagyan ng konting tubig.
Lagyan ng asin. At M S G. Cover. Tapos, doon naman sa ating, yan, lipat natin dyan. Sabay-sabay na. Ito ay na-steam na natin. Dalawang pirasong sausage na na-steam na natin yan. Kuha natin ang isda. Pwede na ba mabaliktad? Hmm. Para merong smoky taste. Ginaganyan natin. Sa ganitong paraan ay lalabas din ang kanyang magkakaramelize din siya. Dalawang piraso lang. Hmm. Yan, at masilip na natin. Wow! Perfect na ang ating upo. So, okay na ito. Ready to serve. Bilis lang na. Yan, dyan natin ilagay ang ating masarap na upo with maliliit na hipon. Hindi ba? Sarap. Yan, luto na ang ating upo. Luto na rin ang ating sausage. And sa ating piniritong isda dito, perfectly na rin. Yan, o, diba? Ganda ng pagkakaluto niya. So, ready na rin yan.
Ayan, dito natin ilagay. Wow. So, ano-ano ang ating mga niluto sa araw na ito? So, isda, gulay, at ayan, masarap na sabaw natin. So, mayroon tayong set of lunch na naman na ibinahagi sa inyo. Thank you for joining me. Happy eating and salamat sa inyong lahat. Bye-bye.